Yan, ganito lang guys, nagdala tayo ng gloves. Ayan. Separate natin dito yung mga cans. Saan ba yung cans? Layo pa pala ba? <laughs> Ito, tingnan nyo naman, napaka-organize ng pagbabasura dito sa New Zealand. Kumukuha yung tao. Separate yung mga can na ganito. Tapos yung mga ganito, dito naman. Yun, dito wala nagbabantay pero minsan meron. Kaya bahala ka na kung susundin mo yung sistema. Kasi kung lahat ng mamamayan ay sumusunod sa sistema, guys, sigurado maganda yung segregation system, yung ganitong pagbabasura. Napakahalaga kasi ito sa community, komunidad, sa community. Para sa malinis na pamayanan at kapaki-pakinabang na mamamayan. Guys, magtatapon kami ng basura, yung isi-segregate, yung mga sinegregate natin kanina ng mga basura, ayan. Itatapon natin doon sa may recycling area. Kaya yun, ganito kasi sistema dito sa New Zealand. Dahil nga walang junk shop dito ng mga ganito, yung mga recycling bottles, glass, ganyan, yung mga plastic, at saka mga karton, ganyan. Kaya panoorin nyo guys, pupunta tayo doon. Mga kahoy, oh, lungkot na lungkot sila sa buhay nila. Pag ganitong winter, nauubos yung mga dahon nila. Tingnan nyo naman yung farming dito guys, oh. Napaka-organize, ang ganda, oh. Yan, trinitrim yan. Mga kahoy na yan, yan, oh. Kasi pagka winter yan ay nagpapahinga, parang dormant sila. Pero yung mga ano na yan, yung mga pine tree ay talagang kahit pa gaano kalamig yan, di namamatay yan, oh. Tingnan nyo, buhay na buhay mga pine tree.
Ganda oh, mga tinitrim oh, mga yan oh. Oh, yan ang pinakabakod na nila. Ganon dito sa New Zealand. Yan, nandito na kami sa Ashburton Town. Dito sa aming town. Ayan, shout out sa mga taga Ashburton, New Zealand. <laughs> Vintage car. Yan, marami pa dito yan. Oh, dito yung mga binebentang machinery. Tsaka mga equipment. Yan, mga yan. Yan, oh, ganda. Yung mga bahay, oh, gaganda, oh. Diyan ko kinuha yung kulay ng bahay ko. Mga walnut yan guys, oh, walnut. Walnut yan, mga yan, ang dami. Yan, yung maliit na puno na yan, walnut yan. Yan. Yan, yung may dahon-dahon pa na yan, walnut yan. Yan, maraming walnut sa lugar na to. Yan, mga yan, oh, walnut yan, yan. Yan, ito guys, yung recycling. Yan. May mga followers tayo nagtatrabaho dito na ayun. Nagsipag-apply truck driver dito yan, recycling Ashburton yan. Kaya maganda yung sistema ng pagbabasura nila dito guys kasi nakasegregate lahat. Ayan. Dito nila tinatapon yung mga waste at saka yung mga recycling materials na nanggagaling sa mga bahay, yan, yung mga ano. Ayan, dito. Ayan, nakalagay dyan, cans, plastic, ayan, oh. Flattered cardboard, ayan. Sige, ano muna dun sa mga bote, dun na. Para mamaya travel ko. Ganito guys, brown glass, green glass, brew bottle, ayan, oh. Ang ganda ng sistema ng ano dito, ng pagbabasura, ayan. Yan, ganito lang guys, nagdala tayo ng gloves, ayan. Separate natin dito yung mga cans. Saan ba yung cans? Layo pa pala ba? <laughs> Ito, tingnan nyo naman, napaka-organize ng pagbabasura dito sa New Zealand. Kumukuha yung tao. Separate yung mga can na ganito.
Tapos yung mga ganito, dito naman. Yun, dito wala nagbabantay pero sa meron. Kaya bahala ka na kung susundin mo yung sistema. Kasi kung lahat ng mamamayan ay sumusunod sa sistema, guys, sigurado maganda yung segregation system, yung ganitong pagbabasura. Napakahalaga kasi ito sa community, komunidad, sa community. Para sa malinis na pamayanan at kapaki-pakinabang na mamamayan. <laughs> Yan, doon naman tayo sa may bote. Doon ka sa banda kasi ano lang. Ito, guys, kanya-kanyang kulay ito. Brown. Ito, bote ng yung white, white, white to white. Puro white na to. Diba? Tapos yung plastic naman. Kaya dapat, guys, sa bahay pa lang, sa bahay pa lang, siniseparate na para maganda. Halo-halo na paper and plastic. Ayan, mga ganito. Lahat to plastic na. Kaya tapon na lang. Free lang yan, guys, walang bayad-bayad dito. Free yun. Pag naglagay ka dito, yung mga cardboard, ganun dito. Sa atin, benta lahat yan. Dito, hindi. Binibigay lang dito yan. Free. Ayun, ganun, guys, yung segregation dito, system dito sa New Zealand. Kaya talagang napaka-organize. Kung nakita nyo naman, talagang may kanya-kanyang bin yung bawat basura na nilalagay natin doon, mga plastic bottles, cans, mga ganyan. Kaya talagang maganda yung sistema, napaka-organize. Punta tayo dyan sa may store nila. Kasi yung mga pwede pang magamit, ayun, nilalagay nila dyan sa store nila para mapakinabangan naman ng iba. Kaya puntahan natin, tingnan nyo. Napanood nyo na dati ito, pero ulitin ko lang ulit para sa inyo. Ayan, ganito yung store nila dito, guys. Tingnan nyo, ang gaganda pa ng mga toilet na yan, oh. Ayan.
Ang gaganda pa, oh. Ayan, oh. Pwede kang makapag-ano ng bahay dito, eh. Makapagbuo ng bahay, ayan, oh. Mga magaganda pa. Oh, mga tiles. Mga bike, ayan, oh. <laughs> Ayan, tapos yung mga kwan dito, bottles, ganyan, mga damit. Ayan, dito naman yung mga books. Ayan, na hindi na nagagamit. Nilalagay na nila dito. Ayan. Dami, guys, oh. Ayan, mga ano. Mga pangalan nito. Oh. Dami. Mga kitchen utensils. Ayan, oh. Oh, pwede pa yung mga yan gamitin, guys. Kaso nga lang, dito kasi slightly used sila. Ayan, oh, mga thermos. Ayan, dito naman yung mga, tingnan nyo naman, oh. Yan, mga kwan pa yan, pwede pa yan, oh. Tingnan nyo yung mga palayok, oh. Ayan, okay pa yung gamitin, guys. Kaso nga lang dito kasi, sabi ko nga, slightly used kung gumamit mga tao dito. Ayan, oh. Daming ano, gamit. Tapos doon, marami pa doon sa kabila. Ayan, tignan nyo naman, oh. Doon, mga damitan doon. Ayan, dami. Mga tools, oh. Dami pang mga tools, tools dito. Oh, tasa. Ito ang kwan dito, waste kwan. Ayan, mga damit to. Ito na yung mga segunda manong binibenta sa Pilipinas. <laughs> Mga kumot, kortina, ayan. Ganito, mura lang tong mga to, guys. Mga magkano lang. Nagbasura kasi kami, kaya ayan, pinakita ko lang sa inyo, ayan, oh. Daming gamit-gamit. Ayan. Laro ng bata, ang dami.